Ay mga ka-BP, samahan po ako, pasok po tayo sa Dolce Vita para makita niyo po kung gaano kaganda dito po sa loob ng Dolce Vita. Kaya mga guys, ka-BP, tara po, pasok po tayo sa loob para makita niyo po kung gaano kaganda rito. Okay guys, okay, thank you, samahan niyo ako rito. Igagala ko po kayo dito sa loob. Yan po, pasyalan po natin ang Dolce Vita.
Mga guys, pasyal po kayo dito. Dito po sa Tanauan. Kami natin yung friend para masabi niya kung paano kayo invite, kung saan matatagpuan ang Dolce Vita. Okay, lapitan na po natin ang ating friend dito na napakaganda. Hey mga ka-BP guys, eto na po. Hi ma'am, kumusta?
Hello,
Papakilala ka muna. Okay, oh, siya po isa sa staff dito ng Dolce Vita, isa sa beautician po natin dito. Mama, saan po ba matatagpuan ang Dolce Vita?
Tanauan branch po.
Yes.
Punta lang po kayo.
Ano? Saan po sa Tanauan?
Mabini.
Okay. So ayun guys, ang Dolce Vita po ay matatagpuan po natin dito po sa may Mabini Street. Tapat lang po siya ng Century guys. So madali po siyang makita, madali po mahanap dito lang po sa Tanauan. So pag naglalakad po kayo going to simbahan po, madali matagpuan, sa right side lang po. Kaya mga ka-BP guys, pasyal na po kayo dito para masubukan niyo po kung gaano po kahuhusay ang ating mga beautician dito. Ang mga nail technician po rito, ayan. Kaya pasyal na po kayo guys mga ka-BP para po masubukan nyo ang Dolce Vita kung gaano po sila kahuhusay at kung gaano kaganda po ang place ng Dolce Vita.
Wow!
So ayun guys, thank you very much and God bless us all.